So mga kabuknoy, meron naman ako share sa inyo na Raider 150 na dinala sa atin yung buong makina. So ang nangyari sa kanyang Raider 150, na loose thread na yung apat na stud. So nasobra nung kabibirit nung bagong taon. So nangyari, umangat lahat yung apat na stud dito mga kabuknoy. So ang gagawin natin dito, ibabalik standard natin. So isliban natin ng bakal. Ito na nangyari sa kanyang Raider 150 na umangat yung apat na stud. Isliban natin yan. I-share ko sa inyo kung paano mag-sleeve ng ganung problema sa Raider 150 na nasira na yung cylinder crankcase ng Raider 150. So ihanda ko muna yung ating mga gagamitin na pyesa para makita nyo mga kabuknoy kung anong ginagamit ko na pang-sleeve dito sa kanyang crankcase. So mga kabuknoy, ito na yung gagawin natin na sleeve, yung 1/2 na bolt. Ito yung gagamitin natin pang sleeve dun sa kanyang crankcase na na-loose thread. So ayan, ito naman yung ating hand tap. Yan, i-share ko sa inyo kung paano mag-sleeve ng ganitong yung problema sa crankcase ng Raider 150 na loose thread. So balik standard natin yan. So gagawin natin, kukuha tayo ng barina na 10 mm. Ito gagamitin natin na pambarina sa unang butas. Ayan, saka next natin yung ating hand tap. Ayan, handa muna natin ating barina. So mga kabuknoy, nabutasan na natin ng 10 mm. So next natin yung hand tap natin na 1/2. So ito gagamitin natin na 1/2 na hand tap para dito sa ating sleeve.
So mga kabuknoy, nalagyan ko na ng thread yung binutasan natin ng 10 mm. Ayan, inix na natin yung hanta ay ating bolt. So ilagay natin, lagyan natin tagi isang bolt. Ayan. Saka natin higpitan niya mga kabuknoy. So higpitan muna natin. So mga kabuknoy, nahigpitan natin. Saka natin puputulin yung ating bolt na in-sleeve.
Gagawan.
Ano yan? So mga kabuknoy, nalagyan ko na ng sleeve. Ayan, saka natin gagarain para maging pantay dito sa kanyang crankcase. Saka tayo maglalagay ng lock. Yun, garain ko muna mga kabuknoy.
A few moments later.
So mga kabuknoy, kung napapansin nyo dito sa bandang gilid, yung sleeve natin, mayroon tayo butas. So yan, pinutasan natin yung apat bandang gilid kasi maglalagay tayo ng lock para hindi sasama yung sleeve natin once na magbaklas tayo mga kabuknoy ng cylinder head bolt. Ayan. Ito yung ano natin, ito yung lock natin para yung sleeve natin mas matibay. Hindi siya sasama basta-basta. Ayan, saka higpitan yan.
So mga kabuknoy, ito na yung ginawa natin sleeve. Ayan. Nabalik natin standard yung apat na bolt sa may kanyang crankcase ng Raider 150. Ayan. So ito, dinala lang sa atin yung makina lang para i-repair lang yung na-loose thread ng mga stud bolt. So okay na. Hanggang dito lang muna mga kabuknoy. Sana may natutunan kayo dun sa balik standard na pag-sleeve sa kanyang crankcase ng makina.